Hello mga boss, magandang araw po sa inyo. Ano po? Tayo ngayon, gumagawa tayo ng anilyo o stirrup kung tawagin po ng iba. Mga boss, ang stirrup po, dalawang klase ang pagbabaluktot po niyan. Mayroon pong nakaganito mga boss. Yan. Naka 45 lang po siya. Yan, pantay lang. Kita nyo naman yung stirrup natin. Ha? Ha? Ayan po. Mayroon naman po isang klase na pagbabaluktot ng stirrup. Yung nakahook po ng maaano yan, parang nakakawit. Ano po, papakita po natin sa inyo. Gagawin po natin. Ano po? Ayan, lagay natin dito. Ayan, gagawa po tayo ng isang klase naman ng paggawa ng stirrup. Yung nakahook naman. Ano po yung mga imbis na 45, nakahook mga boss. Ayan po yan. Ayan o, mga boss. Ayan. Diba? Makita nyo yan pag natapos. Ayan ang paggagawa niya mga boss. Paliwanag po ng mga engineer dito na iba. Maganda din. Di ba, men? Ayan o, mga boss. Ayan po. Diba? Ito, hindi naka ano. Kaya lang, pag naglagay ka, ang kainaman daw nito, mas matibay daw po ito. Sabi nung ibang ano, mga gumagawa, siyempre. Dati po sa building, sa mga high-rise po na sa kumpanya pa po tayo, ganito po ang gawa ng stirrup po namin. Ang mahirap lang dito, kapag ka gumagawa ka na hindi mo kabisado, mahirap ilagay dito yung, halimbawa ito, di ba yung nakaganyan yan dyan, sa poste, o kaya biga. Hindi kagaya nitong itong naka 45 lang, madali lang. Pag ipinasok mo ito sa poste, pinasok nyo po ito sa mga poste mga boss, madali lang. Ngayon, kayo na po ang ano mga boss, ang humusga. Comment lang po mga boss, ayan, kung saan po yung anong stirrup dyan ang mas matibay. Ito ba? Yan. Yan ang naka hook, hindi naka 45, o itong naka 45. Yan lang naman po nakikita po natin kalimitan sa mga ginagawa pong stayrup po sa mga building. Ano po, yan. Sa tingin niyo mga boss, ano po yung maganda dyan? Yung itong kabila o ito? Ano mas matibay? Para sa akin po, ito mas madaling ikabit. Ito medyo mahirap, lalo na kung malalaki ang bakal mo. Ito madali lang to ikabit. Sa inyo po mga boss, saan dyan? Ikaw partner, saan ang mas matibay dyan sa dalawa na yan? Yung nakahook yung dulo o naka 45 lang?
Ito.
Yan ang matibay.
Kaso lang, mahirap yan sa mga may mga bangka-bangka.
Ayon. Opo, kapag halimbawa yung biga nyo may bangka-bangka, mahirap ikabit. Pero mas matibay daw yan sabi ni partner. Si partner kasi, ano yan, matagal na din gumagawa. Kaya doon sa ano, napapanood ko po sa Facebook nga pala, na may napanood ko sa Facebook, Mel. Boy Labo, may napanood ko sa Facebook, siya raw yung pinakamagaling na foreman sa buong Pilipinas.
Ay, yung ano?
Yung vlogger.
No po.
Siya raw ang pinakamagaling na foreman sa buong Pilipinas. Alam mo brother, ha, hindi ako basher, hindi mo ako basher. Kaya lang walang magaling. Alam nyo po, lahat ng foreman magagaling din yan, pero walang pinakamagaling. Depende po yun sa diskarte po ninyo. Ano po, mga boss? Kaya mahirap na sabihin ikaw ang pinakamagaling kasi marami ding marurunong, magagaling din, pero may kanya-kanya po tayong diskarte. May kanya-kanya tayong kaalaman. Ano po? Kaya mahirap sabihin ikaw ang pinakamagaling, ako ang pinakamagaling. Walang pinakamagaling. Pare-parehas lang po tayo. Ano po, nagkataon lang siguro na mas marunong ka doon sa isang bagay na yon, yung isa naman foreman, mas magaling naman sa isang bagay. O kaya walang pinakamagaling. Ano po mga boss? Kaya sa nagsasabi diyan, siya raw ang pinakamagaling na foreman sa buong Pilipinas. Ay, di wow. <laughs> Di ba? Pinakamagaling daw siya eh. Ano? Ayan. Ako, hindi ako magaling, mga boss. Marunong lang tayo ng konti. Okay? Kaya mahirap sabihin ikaw pinakamagaling. Baka mamaya eh, magkaroon ka ng tauhan na mas marunong pa sa'yo, mas magaling sa'yo, eh talo ka. <laughs> Paano ka na lang? Di ba? Ganun lang po yun. Meron tayo kahit foreman po, meron talagang mga pagkakataon na yung tao natin marunong, talagang mas mahusay kaysa sa atin. Kaya hindi tayo ang walang pinakamagaling. Ano po, mga boss? Okay, yan lang po. Hindi mo ako basher ha, para friend tayo ha. Peace tayo, peace. Okay, ingat po mga boss. Ayan, comment lang po. Ano yung sa tingin nyo na matibay dyan sa dalawang stayrup na ginawa natin mga boss. Sabi ni partner, eto daw. Eh sa inyo po mga boss. Sige po. Ingat po kayo mga boss. Bye-bye. Shout out po. Boss Rey TV channel po. Suportahan po natin. Bye-bye.